Yo, what's up mga kapapi? Good morning sa inyong lahat. Magandang magandang umaga sa inyong lahat. So, Sunday morning na naman tayo and we're preparing to have a short ride to going to Darren's house para bumisita sa kanila at doon na rin kami mag-breakfast ni OBR. So, shout out sa inyong lahat. Pagpatuloy nyo lang ipapanood ng vlog nito kasi itong vlog na to is all about 5 things to consider before you buy a maxi scoot, or specifically to KYMCO XCITING S 400. Well, actually, hindi lang naman for that scooter. Itong 5 things na ito na pwede mo makonsider in every maxi scoot category na big bike, okay? So, pwede nyong malaman itong mga to sa bagay nito. At ibabanggitin ko lahat yon later on, okay? Samahan niyo kami mga papi.
Alright, magandang umaga sa inyo mga kapapi. So kasama ko na si OBR and papunta na kami ngayon ng Calax. So, upon entrance ng Calax, titignan namin kung pwedeng makapagpalit ng EC3 Fahrenheit. Kasi actually mga kapapi, nung bagong labas ng motor ko, meron na talaga noon, nakapagpalagay na ako noon. Ang problema, na-OC ako. Na-OC ako dun sa sticker kasi baluktot yung ginawa nung nagdikit. So ang ginawa ko, tinanggal ko siya. Ngayon, pagkatanggal ko mga papi, ang natira sa akin is yung card. So bale, tatanungin natin kung pwede makapagpalagay ng bago or either mag-issue sila ng bagong sticker. Okay? So yun, ito yung, hindi ko lang sure kung ito yung kabitan eh. Pero mukhang wala.
Alright mga papi, dito na kami sa Calax ngayon. So we've decided to get some snapshots or short video lang dito, no? So ayos, ang ganda ng view. Ayan si OBR, shout out. <laughs> And then wala akong nakita ang RFID dito sa may harapan, yung kabitan. So bali ang gagawin na lang natin is pag-exit, kung walang load yung card ko, possible hihingin siya, and then maglo-load tayo ng 200 PHP. So I only have 100 dito. Ay, ayun, mamaya yung discussion natin about dun sa 5 topics, 5 things to consider about when buying this bike, ano. So wala kayong pagsisisi mga kapapi sa motor na ito dahil sobrang sulit niyan. Tignan nyo naman, you have the freeway to enter the expressways. Tingnan nyo yung forma niya, no? Highlight natin. Okay. So yun, niready ko lang yung 200 in case kasi for sure haharangin tayo doon. Nakama mo na mami. Kukunin sa atin ito mamaya eh. Sa exit. Okay. So ayun, biyahe na ulit kami mga kapapi. Alright.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget.
Banggitin na natin yung pinakauna. So meron tayong 5, di ba? Alright, number 1 is to consider when buying a Maxi Scoot or this unit, which is KYMCO XCITING. Number 1 is handling. Okay mga kapapi, pag-usapan natin yung handling ng motor na to. So kanina nakita nyo habang papasok kami ng Calax at yung mga kaliwaan at kanan nun, sobrang napakadali niyang dalhin. Okay? So sa handling, wala kang magiging problema sa Xciting mga kapapi. Wala, wala, wala. Okay. Bakit wala? Galing ako sa NMAX mga kapapi. Sa NMAX pa lang, sure na sure ka sa handling. At napakadali ding dalhin. So sa Xciting, gano'n na gano'n rin siya. Ang ano lang, pinagkaiba, syempre ito ay nasa big bike na at malaki na ang makina and you're a highway legal bike. So, ganun siya. Yun ang pinagkaiba niya. Ano? So sa in a 400cc and in a handling position, and yung pinaka handlebar niya, sobrang sulit, sobrang ganda, napakadaling iliko-liko at sa mga twisties or something, basta mga ganyan. Wala akong masabi sa bike na ito, sobrang sulit kahit ito yung pinakauna kong big bike na nagkaroon kasi syempre yun nga, hindi rin natin masyadong gamay ang magmanual. So dito talaga tayo pupunta. Well, in case na magkaroon tayo ng chance kung makapag-upgrade for this bike, siguro syempre pagpipilian natin is T-Max or AK550. Yun lang naman yun eh. So syempre start tayo sa 400. Yun yung pinaka ating budget na meron tayo. At least from a 155 category, nakaakyat tayo ng higher displacement. So yun, mga papi, tandaan nyo yung ating number 1, which is yun ang handling. Sobrang ganda, sobrang sulit, and wala kang masabi. Alright!
Uy, serious ba yun?
Ano naman? Oh man, musta?
Ayos lang pre, tangina, hindi ako nagising kanina. Pas ba?
Sa kanyang blue, oh pre. Naka-vlog tayo.
Ayos, eh pre.
Oh!
Oh!
Naka-gimme bracket pa.
Kakalagay ko lang kagabi pre.
Ready, ready for long ride.
Oo, tayo.
Sayang, may ride sana kanina pre.
What's up?
<laughs>
Kaya nga eh, ano nangyari?
Wala eh, nag-back out yung dalawa. Si Joseph tsaka si ano, Alright, what's up mga papi? So dito na kami ngayon, nakarating na kami kala Darren, and so discuss na natin yung ating topic or ang ating number 2 item for today, which is yung comfortability. Okay, so discuss natin yung comfortability mga papi. So syempre kapag ang gamit mo ay isang maxi scooter, hindi mo na kailangan mag declutch kasi yun nga, tayo ay naka CVT, which is, ang meaning ng CVT is continuous variable transmission. So yun ang ating tinatawag na panggilid. So ang panggilid ay composed ng pulley, drive face, bell, at tayo ay naka-belt. So ang kaibahan niyan sa mga manual mga papi, sila ay nakakadena. Ayun na, pakita natin sa sniper ng tropa. Ayan. Ayan. So yun ang pinagkaiba niyan sa ating manual. So isa yun sa pwede nating masabi sa comfortability. Ang next one natin sa comfortability is yung kapag nakakapag-ride tayo sa either highways or sa city driving. Kasi mga papi, itong maxi scoot na ito, hindi lang siya pasok na pasok sa expressway, kundi okay din siya for daily driving. So hindi kayo mahirapan at ang problema mo lang dito is mabigat. So yung bigat niya kapag inusog-usog mo lang naman. Pero kapag umaandar na kayo, so ayun, talagang may hataw mo na siya. And then, kaya ko rin nasabi na sobrang comfortable niya mga kapapi kasi nung una ko siyang nilabas sa kasa, ibang-iba talaga yung naging pakiramdam ko, ano. Kasi yun nga, nanggaling ako sa NMAX, so ang laki talaga ng difference niya with the 400cc na makina. And then, ano pa ba? So si OBR, nasabi rin naman na okay din siya sa Long driving or sa mga short ride lang. Ayun, hindi pa namin talaga totally nasusubukan yung sobrang layo na ride kasi syempre mahigpit pa ngayon sa ibang lugar at ang dami pang requirements na kailangan. Ayun. Although yung iba kong kaklub, nakakapunta na sila ng Norte, nakapunta na sila ng Nueva Ecija. Eh ako kasi wala pa akong time para lumayo-layo. So dito lang muna kami sa malalapit. Pero abangan nyo rin yun mga papi sa ating future vlog. So magra-ride tayo sa Norte. At may papasok din natin to ng Skyway Stage 3 and sa NLEX. Okay. Kung okay na nga eh, pwede siguro kahit Baguio man lang, di ba? <laughs> Kahit isang beses lang sa isang taon mga papi. Ayan. Okay, so ayun, tandaan nyo yun. Ang second item natin is comfortability. So ayan, sa maxi scooter. Alright.
Shoutout nga pala sa <laughs> sa couple na to, kay Darren at kay Xiaomi. Thank you sa pagbisita. Ay, pagbisita! <laughs> I mean, kami accepting us as a visitor dito sa Camella, no? Okay, thank you. Ang third item natin is yung speed. So ano mga bang masasabi natin sa ngayon, pagpapakita ko sa inyo ng specific screenshot ng aking naging top speed gamit ang Xciting na to. Hindi namin yung tinakbo mga kapapi. Pero actually, hindi ko kasi nakuhanan yung second ride ko gamit itong bike na ito. So naisagad ko siya hanggang 171. 171 mga kapapi, yun ang sagad ko sa kanya. Pero yung papakita ko sa inyo yung screenshot ay nasa 164. Pero okay na yon kasi for me, hindi naman na ganong bitin kasi for a 400cc maxi scooter, sobrang sulit na talaga niya. Okay pre, ingat, thank you. So yung ating fourth one is yung flexibility. So ano nga ba kung bakit flexibility mga kapapi? Kasi ang Kymco Xciting, hindi lang good for highways, hindi lang good for expressway. Ito ay super good din sa city driving. Lalo na katulad ng gantong daan, paakyat ng Tagaytay. Madali lang isingit ang motor na ito mga kapapi. Alright? So yun ang ating fourth point, flexibility. Flexible ka to city driving, flexible ka to expressway. Okay? So napakaganda at napakasulit ng motor na ito. So mamaya ang ating fifth point, which is yung last one, na babanggitin natin around pagpasok natin ng Calax. Okay?
Let's go! Alright mga papi, so nabanggit na natin yung ating 1, 2, 3, 4 na 5 reasons before you consider buying a Maxi Scoot or a Kymco Xciting S400. Okay, so ang number 5 natin and last but not the least, syempre, is because it's about the looks. Okay, about the looks. Ano ba masasabi natin sa itsura ng motor na ito, no? So sa Kymco Xciting S400, kita nyo naman mga kapapi. Tignan nyo, napakatapang ng itsura, napakaangas ng itsura. Pero kung nakita nyo rin ng AK550 mga kapapi, mas maangas na itsura. So in case na magkaroon kayo ng budget or mas sapat na pera para mag-upgrade pa sa Xciting, syempre you'll go morely and for sure sa AK550. Pero for now mga kapapi, syempre tiis-tiis muna tayo and hanggat andyan ang ating Xciting, mahalin natin at maging gabay sa ating bawat biyahe, ano, dahil marami at malayo pa ang aming pagsasamahan. So ayan mga kapapi, tatandaan nyo yung fifth point is about the looks. Okay, masasabi ko sa motor na ito, tama lang yung bigat niya. Mabigat pag inuusog-usog, pero kapag umandar mga kapapi, napakasarap, napaka-comfortable. Ado na speed and power, maneuverability, and yung handling. Wala akong masabi, napakasarap talaga. Okay? So yun nga, ang looks niya, okay? Yan, oh. So mga papi, ulitin ko lang lahat ng nabanggit natin sa 5 things to consider before you buy this Maxi Scoot. So, ang number 1 natin is <laughs> ting talaga, okay. Number 2 is okay. Number 3 and number 4 and number 5. Number 5, okay. Tandaan nyo lahat yan mga papi, okay? Yan yung mga bagay na pwede nyo makonsider bago bumili ng isang Maxi Scoot. So, hindi lang for Xciting, pwede rin dyan may apply for X-Max, T-Max, AK550, and siguro pwede rin sa X-ADV kasi matuturing din naman siyang scoot, although pwede rin siya maging mambo. So yun, maraming maraming salamat sa lahat at sa panonood ng aking vlog for today. And of course, salamat din sa OBR ko dahil nakapag-ride kami ngayong Sunday kahit napakasaglit. Yun nga. And then, dito ko na rin tatapusin ang aking vlog mga kapapi, okay? So, abang-abang ulit tayo sa susunod na linggo or sa susunod na vlog mga kapapi. Thank you and ride safe all! Alright!